Klaro ka te?
Mm.
Ano si nanay, sige nag, nag-vlog ta. Ano? Ito lang lulutuin natin guys. Masarap naman to guys. Tapos, lagyan natin siya ng lagyan natin siya ng ano. Ito na siguro natin, no? Daghan na nito.
Mm.
Ano, sakto na nito.
Maybe.
Takpan natin ng konti guys. Kasi gamay ra natin, pero kaning hotdog.
Kana ray mong gulayon?
Hmm. Ugma na pa ng kuan. Kunwari, nagpalit ba siya kuan?
Palit og
Ijang kuan dito.
kakasa pud na pagkahiwa ma.
Hmm, lang. Mga kabaw, bitaw tagikan. Sunod, isunod natin ang Bombay. Para siya maano. Anuhan natin to guys. Pa ito. Pa ito guys. <coughs> Anuhan natin to ng Kunti lang anuhin ko guys kasi.
Halang ba?
Hmm?
Halang.
Ito?
Halang.
Yan. Tapos, itong kamatis. Yung ingredients natin guys. Tsaka, bombay. Kumpletohin natin guys para masarap siya. So, hmm. Tapos, ito naman guys. Madilim eh. Alam mo guys, madilim. Madilim eh. Walang ilaw eh. Diba guys? Madilim ang aming barangay kasi brown out na naman guys. Ganito talaga sa amin guys. Palagi na lang brown out. Tapos, lagyan natin guys ng paminta. Para mabango siya. Lagyan natin siya ng paminta. So, ayan yung ingredients natin guys. Ayan. Ayan. Ayan lang guys, guys. Simpleng gulay lang. Guys. Sige na, andyan natin. So, ayan guys. Ayan na. Yung, unahin muna natin yung ahos guys. Ayan. Unahin muna natin yung ahos. Itutok sa kuwan ha. Itutok. Dili ka. Dili ka, dili ka. Hmm. Ayan. Anuhin muna natin siya ng konti guys. Tapos, ah,
Ang video man dahil.
ayan. Abraunin muna natin siya guys. Bago natin ilagay yung sunod guys, kamatis. Ayan, kamatis. Kamatis ang sunod guys.
Ayan. Sunod, ilagay na natin ang gulay. Ayan. Ilagay na natin ang ating gulay. Ayan. Ayan. Para siya ma, ano. Ayan. So, tapos, ano, halo-haloin natin guys. Ayan. Takpan natin, babalikan natin mamaya guys. Ilagyan na natin ng toyo. Ayan. Toyo guys.
Nihumok na na siya ma.
Mm. Tapos, ng Magic Sarap. Ayun to guys. Sa inyo guys, kung anong gusto nyong luto. So sa akin guys, ganito lang, simple lang guys. Tapos, lalagyan natin ng ito. Yan guys. Ayan. Ipakita natin. Ayan.
Kita man.
Ayan. Sunod, paminta guys. Ayan. Paminta. Para siya mabango. Ayan. Sunod, lalagyan natin ng tubig. Ayan. Ayan. Tubig. Ayan. So,
Humok ka oy.
hmm?
Humok.
Ayan. Ayan. May natin. Yan, yan. So, ayan guys, naluto na yung ano natin guys, simpleng gulay guys. Ayan. Yan guys, masarap yan guys. Ayan, yummy yan guys. Yummy. Ayan. So, ayan, naluto na.